Sa bawat minutong kayo'y magkasama, hindi ka sineryoso dahil meron palang iba. Masakit sa pakiramdam maranasan yung ginagamit ka lang. Yung sinasakyan lang yung trip mo dahil kaya kanyang gamitin. Ang mas masakit pa ay yung kahit alam naman natin na ginagamit lang tayo, nagpapagamit pa rin tayo dahil mahal na mahal natin. Dahil ayaw nating mawala sila sa atin. Gusto kasi natin ng pangmatagalan. Gusto natin na kapag nagmahal tayo, siya na. Kaya minsan kahit masakit, kahit mahirap, tatanggapin mo pa rin siya. Kung ano siya at kung ano ka lang sa kanya. Masakit sa damdamin, diba? Yung noon, ang dali mo lang sabihin na hinding-hindi ako magpapaloko. Yung never ako magsistay kung hindi na pala ako yung gusto. Pero alam mo, kapag nasa sitwasyon ka na na ganyan, mahirap talagang gawin yung mga bagay na yon. Mahirap dahil mahal na mahal mo. Kaya kahit ano man ang mangyari, andyan ka pa rin para sa kanya. Handang sumuporta at handang magmahal. Ganyan talaga kapag nagmamahal. Nakakalimutan ang sarili. Nakakalimutan mong kagaya niya, kailangan mo rin ng pagmamahal na bigay mo sa kanya. Mahirap yung araw-araw kayong magkasama pero hindi na pala ikaw ang rason sa bawat ngiti niya. Yung wala ka na sa isipan niya dahil meron na palang iba. Kaya pala nararamdaman mong hindi ka sineseryoso dahil meron na palang bago. Pero alam mo, alam naman natin na talagang mahirap yung bitawan siya. Pero kailangan mo talaga. Dahil hindi ka magiging masaya kung nakatali ka pa rin sa kanya. Hindi ka mag-grow. Hindi mo mararamdaman yung pagmamahal na deserve mo.
Tayong lahat deserve natin yung peace of mind, yung hindi mo kailangang mag-overthink minu-minuto na baka iba na ang kanyang iniisip o baka meron na talaga siyang iba. Dahil when you are with the person who truly loves you, you will feel love. You're comfortable. It feels like home na kahit ano yung gawin mo ay tanggap ka dahil mahal na mahal ka. Take note that the longer you entertain what's not for you, the longer you postpone what is. Kaya naman tandaan to never settle for less than you deserve. Relationships are meant to enhance your life and not to bring you down. This is Emotions Going Wild. And this is your Hugot Babe. My name is Sugardolly, right here on your number one oh three point one. This is Wild F M.